For today's video mga idol ay gagawa po tayo ng magic kangkanin. Ayan mga idol, nilagay na natin yung ating niyog na ano, gata. At pauwilin lang natin mga idol. Ganito lang ang paggawa ko ng biko. Itong tinatawag nila na magic biko. Hindi na tayo nagpapalatik, sabi sa Bisaya. <clears throat> Kaya yan, binaba natin sa sobrang init. Ayan mga idol, tapos na siya. At ayan yung kanin natin. Yan, nilagay na ho natin mga idol. Yan, ang init. <clears throat> Pag <clears throat> maya maya mga idol, ay ilagay po natin ang sugar. Ayan na, ang sugar. Yung sugar na maitim. Brown na brown mga idol. Yan, imikos-mikos lang natin hanggang sa ma-mix. Yan, balagyan ulit natin ng kaning malagkit. Kasi ganito kasi pamamaraan ng paggawa ko mga idol ng biko ay madali lang po ito. Kaysa yung papalabas pa natin yung ano niya, tinatawag sa Bisaya na latik. Okay din naman siya mga idol ganitong paggawa dahil hindi siya madaling mapanis. Sa yan, yun, nalaglag patuloy. Tapos pa na natin yan, marumi na. Yan mga idol. Sobrang init ang maggawa ng ano, kangkanin. Kung sa Bisaya ay biko, sa Tagalog ay kangkanin. Yan ating imikos-mikos. Aray, kainit ba naman na aray? Yan. Gamitan natin ang dalawang pala mga idol. Dahil hindi kaya yung isang pala lang. Parang nagmix baga tayo ng simento. Ayan. Lalagyan natin yung sugar, brown sugar, para tumamis siya mga idol. Diyan, mikos na natin. Imikos-mikos lang natin hanggang sa mamix siya mga idol. And then, lagyan na natin ng kanin. Eh, binalik na ho natin dito sa ating pugon dahil sa para habang nagmi-mix tayo ay matunaw yung sugar. Yan, nakita nyo mga idol, brown na siya mga idol. At ililipat din po natin ito doon sa kalan dahil mas maliwanag po doon sa kalan pag ano, luto na yan. Nilipat natin dito sa kalan mga idol para makita siya na ganyan lang. Yan, tapos na yan mga idol. At ayan, luto na at nagkayayaan ng magkatikiman ang tropa. At okay daw ang lasa mga idol. Maraming maraming salamat sa mapanood mga idol at pakishare na lang ng aming mga video. Salamat!